Tara guys, samahan nyo naman akong gumala ngayon. Punta naman tayo sa Ang Mo Kio. Less than one hour nga lang pala yung biyahe natin dito. Depende na rin po kung ma-traffic. Pero usually naman wala namang traffic. Ayan nga guys, bumaba na tayo using ating Eastlink. Ayan, lakad-lakad lang naman tayo. And then, ang una nating pupuntahan ay itong cash converter. At naalala ko pa nung bago pa lang kami dito sa Singapore, ito talaga ang, uh, kumbaga suki talaga kami nitong cash converter. Kumbaga napuno yung bahay namin ng cash converter. Ayan guys, mga second hand to guys, pero meron din naman silang mga brand new, pero more on second hand sila or pre-loved na sinasabi. And guys, makikita nyo may mga stroller, bike. Uh, worth it talagang bumili dito guys kasi napakamura nga naman. Ayan. Ayan yung mga stroller na binibenta nila. Yan. Mga less than fifty dollars lang yan guys. Eh, yung iba naman, pag medyo bago, medyo mahal din naman siya. Ayan yung mga water bottle, uh, blanket. At ang isa sa maganda dito sa cash converter guys, kung hindi may mga gamit kayo na hindi nyo na ginagamit, po pwede nyo ibenta sa kanila. Ito guys, napakamura ng mga blanket at mga bedsheet nila. two for twenty dollars. Kaya lang, kung bibili naman tayo, hindi naman natin magagamit dahil napakarami na nating blanket. At ang opening pala ng store na to guys is eleven A M hanggang nine P M. Ayan guys, dito rin kami bumili nung nagustuhan ni Habing mag-fishing. Diyan kami bumili ng mga fishing rod at kung ano-ano pa ang panggamit sa fishing. Kasi dito at least mabibili nyo siya ng napakamura. Unlike pag pumunta kayo sa mga fishing store, eh medyo mahal na. At alam ko naman si Habi na after a while, mawawala na naman yung gusto niya sa pag-fishing. Kaya dyan na lang natin siya binilhan. Ayan guys, makikita nyo kung ano yung mga, kung ano-ano yung mga binibenta. Mga bago pa yan guys, kaya worth it din talaga bumili dito. Ayan. At ayan ang gusto ko dyan, ang pre-love nilang mga bag. On top of that guys, yan sa mga pre-love na yan, may thirty percent off pa yan. Kumbaga sale na yan at may additional pang thirty percent. Pero kadalasan is, andyan yung mga Coach, pero sa other side ay andun yung mga more on mamahalin na bag na pre-love, katulad ng mga L P, Ayan. At katulad nito guys, oh. Ayan, naka-markdown pa tong mga to. Kaya nakaka, anong bumili. What I mean is, para talagang uh, nakakaengganyo talagang bumili. Kaya lang, pag bumili ka naman ng bumili nang hindi mo kailangan ay magpupuno lang yung bahay natin. Kumbaga, useless lang din pag hindi mo kailangan. Kaya, kailangan din natin uh, mag-isip kung bibilhin natin, kung kailangan bilhin natin. Pero pag uh, hindi naman, eh, no need to, ano, to buy that thing. Katulad niya, no? Napakamura lang, di ba? Talagang sari-sari lang yung mga binibenta nila dito. Kasi kung ano nga naman yung ibenta sa kanila, ayun lang din ang ilalagay nila sa store nila. Katulad nito guys, nakakatuwa itong mga jar na to. Kasi parang mga antique jar siya. Pero hindi ako mahilig sa antique kasi natatakot ako sa mga antique. Ayan. And then, ang pinakagusto ko dito, ito yung mga plato na mga tagti three dollars lang, tag two dollars.
<laughs>
Kung hindi naman kayo medyo maarte, pwede na yan dyan guys. Kasi yung iba naman talagang bago, hindi pa nagagamit.
Habi ko ama.
At ang kagandahan dito guys, yung mga uh, small appliances, katulad niyan.
Ano yan yung grocery. Ano to, Habi?
O diba?
Ah, noodle maker.
Kumbaga parang ibibigay na lang sa inyo sa maliit na halaga na lang, eh, makukuha nyo na yan. Kumbaga hindi nyo na kailangan talagang bumili ng mga brand new. Ayan. Pili-pili na lang kayo, makakachamba din talaga kayo dito. Kaya ayan guys, kaya dito na kayo mamili. Ayan, may mga gold din pala sila dito guys. Ayan, makikita nyo. At may mga alak pa sila. Yung mga alak nila yan, mga old, old, mga sabing ganun, mga old, old one. Ayan yung sinasabi ko guys, yung mga uh, medyo high-end na mga pre-love nasa taas.
Oh, all the bags.
Kumbaga nasa shelf. Kaya hindi basta-basta na uh, kailangan mag-ask kayo dun sa mga salesman o sales lady para matingnan ninyo. Kasi hindi siya basta-basta uh, yung mga luxury bag yan. Ayan nga yung sinasabi ko guys, yung mga luxury bag na yan, may an additional thirty percent on top dun sa price niyang sale na. Kaya nakakatuwa din talagang mamili dito. Pero hindi all the time guys, may uh, thirty percent off on top sa sale ha.
Is this one thirty percent off, right?
Ayan guys, ang nabili natin, yung Neoplum na kaldero.
The, the, the
Ayan. Na, mahal kasi yan sa store guys. Kaya nabili ko lang siya ng fifteen dollars dyan at bago pa talaga siya. After nga namin dito sa cash converter, syempre magugutom na kami. Punta naman kami dito sa Asam tree. It's a Malay food. Ayan, bili lang kami ng isang meal kasi mukhang malaki na ang isang meal. At saka hindi pa naman ako medyo gutom. Hindi naman ako masyadong gutom. Kaya hayaan na natin si Happy. Ayan, chicken rendang lang in order natin. At syempre hindi mawala ang coffee. And then, gala-gala na tayo dito guys sa kahabaan ng Ang Mo Kio. Mahaba tong Ang Mo Kio na to at puro parang mga tiyanggi-tiyanggihan. Ayan, mga bread, mga Chinese food. Ayan, mga anika-anika. Masarap yan guys. Ayan, itry nyo. Pag napunta kayo dito sa Singapore, try nyo yan. At dito rin po guys, meron dito mga mobile na repair shop. Ayan guys, napakamura lang ng pagpapagupit dyan. Kaya magpagupit na kayo dyan. And then dito, makikita nyo may mga twelve dollars. At meron dyan sila guys, mga tagpa five dollars na clothes. Kaya ayan, namili muna tayo dyan. Mga shorts lang ang binili ko dito kasi yung short is five dollars. At saka maganda naman yung tela. Kaya worth it na rin bilhin. Ayan guys, naka ten dollars si Madam dito. And then, lakad-lakad pa tayo guys. Ayan, magko-cross lang tayo dito. And then, makikita na natin. Ayan, yung mga poheng. At saka dyan guys, maraming prutas kayong makikita dito.
Ayun o, mangosteen, oh.
Maraming prutasan dito guys. Tulad nga nito guys, nakakita tayo ng prutasan at napakarin, napakamura kasi season siguro nitong mga prutas na to.
Hmm. Mamaya na, paglabas.
Kaya napakamura. Ayan, pili-pili lang muna tayo dito guys.
Mura na yan.
Tingin tayo nitong mangustin. Ayan, mura na sa amin tong uh, four dollars per kilogram ng mangustin. Kuha muna tayo niyan kasi favorite ni Hubby yan.
Check ko lang. Oy, fifty cents lang, ah.
At itong avocado na fifty cents. Di ba guys, mura na yan. And then yung orange. Kaya lang, konti lang mga bibilihin natin kasi minsan pag nasobrahan tayo ng bilis, nabubulok din naman eh.
Hmm?
Hindi rin naman nauubos ng mga bata. At dahil hindi pa tayo pagod, sige lang, lakad pa tayo, shopping-shopping pa sa mga tiyanggi. Ito guys, nakakita na naman tayo ng mga tsinelas. Dati daw siyang sixty dollars, ngayon is ten dollars na lang. Kaya napapaisip ako kung bibili ako, pero marami pa tayong tsinelas, hindi pa natin kailangan yan. Kaya no for it po na tayo. Ayan. Pero ang ganda ng tsinelas niya, very comfy. Siyempre, try-try din naman tayo. Ayan.
Ito rin guys, napakamura lang yan, ten dollars. Yun nga lang guys. Ito lalo na guys, mukha siyang Hermes. Ayan, kaya lang meron pa tayo. At ito pang naka, isa sa nakakatuwa, itong pa, yung Crocs style niya. Ayan, napakamura lang yan is around twenty-nine ninety.
Ay, sorry.
Yan. At kung gusto niyo naman ng mga furniture, dyan din sa kahabaan ng Ang Mo Kio nyo makikita. Maraming mga furniture dyan. Ayan. Free delivery na daw yan guys. Yan. Maganda siya, kaya lang pag hindi mo naman kailangan, eh, hindi ka naman din talaga bibili.
Neo. Seshe.
At kung ayaw nyo namang mainitan, pwede naman kayong pumasok sa loob ng mall. Meron ditong mall yung Ang Mo Kio Hub yan. Sa loob ng mall is yung typical na mga shopping galore or mga yan. At dyan sa gitna niyan guys, may boxer. May, pa, may kumakanta ng mga boxer. Magbibigay lang kayo ng donation.
Kala mo, aragoy!
Actually, may dalawang shop ako dito na favorite dito sa Ang Mo Kio Hub. Kaya ayun ang pupuntahan natin to guys. Ayan. Pero wala naman tayong plan mamili. Kaya tingin-tingin lang tayo. Pero kung may sale, why not?
ninety-nine lang, oh.
Eto nga guys, yung iOutlet. Yan, makikita nyo.
Oh.
Pero yung, mga, yung sale naman nila is parang normal sale lang.
Oo.
Kaya okay lang.
Panlalaki ba yan?
Pero wala naman pala, wala naman talaga tayong plan mamili.
ninety-nine lang in fairness.
Ayan. Tingin-tingin lang. Window shopping kumbaga. Ayan. And then, itong next na shop na pupuntahan natin ay itong, uh, itong W two. Ayan. Isa to sa mga favorite kong uh, shoes guys. Uh, hindi siya signature, signature na shoes, pero napaka-comfy niya guys.
Oh.
Kaya, pag nagsisale talaga to, nabili talaga ako kasi napaka-comfy niyang suotin. Yan, so far wala siyang sale kaya hindi muna tayo pipili. Buti na lang walang sale para makasave pa tayo ng ating money. Ayan guys, after nga natin dito, lipat naman tayo sa ibang shop. Nakita ko itong Love You. Ayan, maganda to guys kasi meron siyang mga gown.
Hmm?
Mga second hand gown. At saka mura lang siya. Hindi siya ganun kamahal. Kasi normally dito sa S G M, ang mamahal ng gown.
Ay, sorry din.
Ayan, makikita niya magaganda yung clothes niya.
Kaya napansin ko yung gown niya, uh, talagang maganda yung gown. Kaya kung merong okasyon na talagang uh, kailangan ng gown, ito ang magandang puntahan. Itong Love You, ayan. At dahil napagod na tayo sa ka-window shopping, ay uuwi na tayo guys. Yan, nag-abang lang kami dito ng bus. Magbabas lang kami kasi sayang din pag magta-taxi. Mas medyo mahal kasi guys pag magta-taxi pa tayo, eh may bus naman. Kaya magti-take lang tayo ng bus dito and syempre gagamitin natin ang ating EZ-Link. Ayan guys, thank you for watching. Follow for more!